Isang linggo matapos ipadala ng Kamara sa Senado ang inaprubahan nitong Absolute Divorce Bill, nagsama-sama ang mga miyembro ng higit 30 religious at faith-based organizations sa isang super coalition against divorce. Pumirma sa isang pinagsamang posisyon ang kinatawan ng mga grupo, kabilang ang Sangguniang Laiko ng Pilipinas, Couples for Christ Global, Pro-Life Philippines Foundation, Alliance for the Family Foundation Philippines, at iba't ibang diocese ng Commission on Family and Life. Mariing tinutulan ng koalisyon ang panukalang diborsyo dahil sinisira umano nito ang kabanalan ng kasal at ang pamilya. Pinabababaw ang mga pangakong binitiwan sa kasal at labag umano ito sa 1987 Constitution.
Family kasi is the basic unit of society. So po, kung bumagsak yung family, babagsak din yung society. Nakita naman natin in different countries around the world how they are struggling. Kasi nga, they allowed all these things to come into the family to destroy marriages.
Wala pong perpektong pamilya. Wala po, lahat po may pagkukulang. Pero hindi dahil doon ay basta-basta na lang din tayo kakalas o bibitiw sa kasal.
Hinimok ng Super Coalition ang mga senador at ang Pangulo na imbes na isabatas ang diborsyo, tugunan na lang ang anilay pagiging inefficient at mahal na proseso ng Declaration of Nullity ng kasal.
What we can do sa family code is strengthen the procedures for annulment, make it cheaper. Also, may mga things that we can do that strengthen marriage preparation, counseling.